Hello? Lolong?
Elsie.
Lolong! Ako to si Elsie.
Elsie.
Lolong, salamat sa Diyos at buhay ka. Ligtas ka.
Ikaw, kamusta ka? Kamusta kayo ng mga bata?
Okay lang kami, Long. Ayos lang kami. Magkakasama kami ngayon ni Nabokyo, ni Mimay, ni Butchoy. Okay lang kami. Ikaw?
Buhay si Bokyo.
Oo.
Long, oo, okay kami dito. Magkakasama kami, ligtas kami, nasa malapit kami na sityo, nakatago kami, may tumulong sa amin. Ikaw, nasaan ka? Kasama mo si Julio? Saan kayo?
Boka, hindi na mahalaga kung nasaan ako ngayon. Elsie.
Elsie, mahal. Teka lang. Ito, sabi ka niya.
Mahal?
Mahal, makinig ka maigi sa akin. Hindi ko alam kung ano ang mga kayang gawin ng mga kalaban natin. Kaya ito na ang huling pag-uusap nating dalawa. Kailangan kong gantihan si Donna. Kailangan kong patayin si Emilio. Dahil ito na lang ang paraan para alam kong maligtas kayo. Tayong lahat na pamilya natin. Kaya pasensya ka na, mahal. Pero magkakahiwalay tayo. Hindi ko natupad yung pangako ko sa'yo. Pero kailangan kong gawin to. Para sa atin. Para sa pamilya natin.
Mahal.
Bokyo.
Bo, ako? Ulit? Ako? Long, oh.
Ipangako mo sa akin na kahit na anong mangyari, poprotekta mo si Elsie at ang mga anak ko.
Oo. Oo, nangangako ko. Sige, akong bahala sa kanila. Sige.
Lolong, sandali. May sasabihin ako sa'yo.
Elsie, mahal na mahal kita, ha? Mahal na mahal kita. Magkikita tayo, pangako. Pangako. Makakasama ko kayo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.